KJ, ang i-discuss natin ngayon ay kung kailangan ba magaling mag-English para maging freelancer. Kailangan ba talaga magaling mag-English para maging freelancer? Pwede, pero depende. Facebook, LinkedIn, at ibang social media platforms ka naghanap, di kailangan masyadong magaling mag-English. Pero kailangan doon mapakita mo yung skills mo sa kanila para i-hire ka nila. Kailangan isolve mo yung mga problem nila para ma-hire ka nila. Honest, matagal talaga yung paghahanap sa social media platform. Pero simula nung nag-pandemic, matagal na rin ang paghahanap sa mga online job hunting platform. Kabilang sa mga online platforms ay ang Upwork at onlinejobs.ph. Freelancing platform tayo na onlinejobs.ph. Malimit dito ang mga job na di kailangan ang kagalingan sa pag-i-English. Kahit mga data entry specialist, bookkeeper, web designer, social media manager, kailangan nila ng magaling mag-English. Base naman sa aking experience, ang unang job ko ay writer. Na-hire naman ako kahit hindi ako magaling mag-English. Ang unang job ko, home-based, ay writer din at data entry specialist at editor. Isang job lang yan. Na-hire ako noon kahit hindi ako kagalingan mag-English. Ang kailangan talagang magaling mag-English ay ang mga voice jobs, gaya ng customer support or meron namang gaya ng call center jobs sa online. Job ko ngayon ay virtual assistance, graphic design, social media management, web design, pero gusto kong mag-focus sa social media management at marketing. Nag-invest nga pala ako sa mga courses. Una ay graphic design or graphic arts. Mga 10,000 din yung ginastos ko doon. 10,000 din yung ginastos ko doon. Sunod ay virtual assistance, mga 12,000. Sunod naman ay web design, mga 14,000. Sorry po, sinasabi ko yung mga price. Pero ganun yung mga price dati. Ayun, ang dami kong courses na tinake. Noon, para makapasa sa video at voice interview, nag-practice lang talaga ako na nag-practice. Nilalakasan ko lang yung loob ko hanggang ngayon sa pag-a-apply. Di kasi ganun ka-permanente ang client.
So, importante ang marunong mag-English, pero hindi masyadong importante sa ibang social media platforms. So, to wrap up, ang kailangan masyadong magaling mag-English ay sa online jobs at upwork.com. Malimit naman pala sa upwork.com. Sa online jobs talaga yung hilig sila mag-hire ng magaling mag-English. Pero sa social media platform, hindi sila tumitingin kung magaling ka mag-English o. So, ayan po. Yun na po ang pag-wrap up ng ating topic sa ngayon. Ngayon lang uli ako nakapag-vlog ng ganito. So, pasensya nyo na. Bye-bye! Please, please follow or subscribe sa aming pages, sa aming Facebook at YouTube.